Hello, mga kapiskot! Eh, maayong buntag! For today's vlog, guys, iba-vlog natin yung mga regalong natanggap natin, syempre, para naman na kahit papaano na-appreciate natin yung mga nagbigay ng regalo sa atin. Ito yung part 1, regalong natanggap ni Kapiskot RAQUEL DEBRINCAT. At salamat pala sa nagbigay. Sino sila? Okay, sila. Ang dami pala. Okay guys, unang-una. Ayan. Ito, ayan, tayuan ko kay para kuan. Uy, ewan ko bakit, ano tong kuan ko. Oh, ito yung binigay ni My Love. Ito yung mga regalong natanggap ko kay My Love. Ayan. Sexy, ayan. Of course, mayroon niyang pants. So, i-vlog ko para happy naman yung My Love ko, no? Tuwing Pasko, nagbibigay talaga yan si My Love. So, bakit? Sabi ko kay My Love, wag nang masyadong bumili kasi ang dami ko ng damit. At saka pauwi kami sa Pilipinas, no? So, hindi mo mapigilan, bumili pa rin. Ayan, ito. Ayan, pang tekte ito. Kahit tambok tayo, okay lang yan. Caring-carry natin yan. Ayan. Ito yung pangalawa. Paskong Pasko. Nagustuhan ko siya masyado. Nakalagay dyan sa harapan, Merry Christmas. Ayan. May top siya. Ayan, may top. Ayan. Baka suotin ko to sa, ano, sa New Year. Ayan. Ayan. At saka mayroong pajamas. Ito, guys. Ayun ang tinatawag na pajamas. O, diba? O, galing to kay My Love. O. So, thank you very much kay My Love. Nagustuhan ko yung dito niya, oh. Oh. Yan, yung ano niya. Ganda. Ayan, ito yung number 2. Galing kay My Love, of course. Ayan, appreciate natin yung kabaitan ni My Love ko. Yung apam kong mabait masyado. Diyos ko, Lord! Ayan, shoutout sa mga apam dyan na kahit papaano, kahit busy sila, meron silang parigalo, no? Kagaya sa akin. Shhh. Okay, next! Ay, Ginoo, si My Love talaga yung nagpapadami ng aking mga winter clothing. Ay, clothing, charot. <laughs> Ah, ito, ang ganda to. Oh, ang ganda niyan sa personal. Pero take note, mga kapiskot, ang dami ko ng pang winter, even the coat, marami na ako. At saka yung mga boots, oh. Maganda to sa personal. At saka ang kapal nito pang winter. Oo, pang tugnaw ni siya, kapiskot, no? Okay, mo ni number 3.
Oh, dili pa natapos diha na pag yun. Oh, hoodie. Flannel hoodie na pang winter pa rin, makapal. Oy, Diyos ko. Oh, di ba? Binilhan ulit tayo ni My Love ng hoodie. Kahit marami na akong hoodie. Oh, ang ganda ng kulay. Oh, charot. Maligo bitaw ko unya, okay ra ni. Oo, kay busy man kog hinlo. So, oh, mao ni siya, guys. Oh, yan. Ito yung pang-apat. So, guys, kung nakita ninyo yung live ko, pinakita ko yung pants, pero yung pants na binigay ni My Love sa akin, ano, hindi ko kasya, no? At saka masyadong, ano tawag to, maluwang sa akin. Ayoko yung maluwang na para akong kuan, para akong lalaki, no? Malaki. No, so, ayan, bumalik kami sa store, pinalitan ko, guys. Pinapalitan ko, ayan, ako talaga, sumama ako kay My Love. O, di ba? O, ito na yung palit ng aking pants na regalo ni Honey. O, gusto ko yung mga fitting-fitting, no? Fitting-fitting naman na pag gumanon ka, klakra yung puwet ko. O, di ba? Yung may forma naman, stretchable to. O, kasya ko to siya, guys. Kasyang-kasya ni Kapiskot ito. Ayan, kasi yung binili ni My Love, ano yon, masyadong maluwang sa akin. So ito yung mga type kong mga jeans. So, thank you kay My Love na na-appreciate ko lahat yung kabaitan ng aking apam. At saka sabi niya sa akin, meron pa siyang regalo sa akin na dapat kong antayin. Eh, charot! Ewan ko kung ano yon. So, abangan natin. Meron pa tayong part 2 sa unboxing regalo. Ayan po ang mga regalo ni Apam sa akin. At saka thank you very much. I love you, honey. My love. So sweet. So, lalabhan na natin ito kasi pwede na nating suotin. Shoutout pala sa mga followers ko dyan, sa mga naka-engage sa akin, sa mga nakabantay sa aking mga post, sa mga nanood. Shout out everybody. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong tanan, no? Gikan na sa amuang pamilya sa Tambunan and the Brincat family. I love you all. Mabuhay. Thank you for watching.